Guys, pasensya na ha. Kasi may hinihintay lang talaga ako. Nakita ko na si Ma'am Annie. Yung nag la live stream sa umaga at sa gabi. Pero ngayon sa gabi na siya. Hindi na siya sa umaga nagla-live stream. Yung may tindahan, siya yon. Tinanong ko nga kung siya yon. Oo, siya yon. Oh, alam na this na. <laughs> Guys, patuloy lang kayo mag-subscribe sa akin. Kahit na anong mangyari.
Nasa spotlight ka ng Showbiz Chika. Alam na this. Live!
At mga kapamilya worldwide, mga kaserbisyo, natutok
Si Papa Awel Paz.
sa iWant TFC, maging sa
Guys, mamaya manonood tayo ng Showbiz Talk Gunner ni Morly Alinio at ni Gord Gula.
Kaya, palagi tayong pinapangiti at baka nga
Yan. Dito rin sa kuan, dito rin mismo. Pero ibang channel.
Pero sa likod niyan ay inspirasyon sa lahat. Sa buong mundo, Mama Jai, sino ba ang makakasama natin ngayon?
Guys, sa mahilig magnood ng mga showbiz.
Papa Ahwel and DJ Jhaiho, maraming salamat ngayon pa lamang.
Ayan po.
Ang programa, pero natutuwa na ang aking puso dahil napaunlakan niyo ako dito sa inyong programa.
Isang karangalan, oo, dahil sabi nga namin, ang programang ito po ay bukod sa nagbibigay ng saya, ang importante yung nakakapagbigay tayo ng
Guys, hindi po yan si Dr. Vicki Belo ha.
Kamo?
Impersonator ni Dr. Vicki Belo, si Becky Belo yan.
Kasi nakakatuwa dahil ako mismo, kami ni Papa Ahwel, nakakasubaybay kami sa lahat ng mga kapamilya natin sa puso, sa pag-ibig. At isa sa nakapag-catch ng attention namin, yung isipan mo talaga sa trabaho na
Guys,